Sumigaw muna tayo, Duterte muna tayo, please. Duterte! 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 Para lang maintindihan natin, habang tayo ay nandito, dapat naiintindihan natin kung ano ba ang totoong issue dito. Alam niyo kung bakit pinadala nila si Duterte sa The Hague, sa Netherlands? Kasi takot sila sa sarili nilang gobyerno, takot sila na hindi nila mapapatunayan dito sa Korte ng Pilipinas na lahat ng paratang nila ay walang katotohanan. Yun ang dahilan kung bakit dinala nila si Duterte doon. Bakit kinu-question ng mga abogado na walang warrant of arrest? Kasi sa totoo lang, wala man talagang warrant of arrest na yan. Ang warrant of arrest na yan ay walang bisa. Bakit? Walang jurisdiction ang Netherlands, ang ICC sa bansang Pilipinas. Kaya ang ginawa nila ay isang malaking pagyurak, pagbagsak at kawalan ng respeto sa saligang batas ng Pilipinas. Alam nyo, karapatan ni Duterte na protektahan ang gobyerno ng Pilipinas na to kasi isa siyang citizen ng Pilipinas. Anong ginawa nila? Dahil sa mga bobong pulis na yan, hindi nila alam ang kanilang ginagawa. Dati rin akong pulis, hindi ako natatakot. Dati rin akong pulis at hindi ako natatakot magsalita. Alam niyo kung ano ang magandang balita ngayon? Anytime soon, babalik si Duterte sa Pilipinas. Kung inaakala ni Bongbong Bangag na matatalo niya si Duterte, tingnan ninyo, wala pang presidenteng ganito kamahal ng Pilipino. Si Duterte lang. Alam niyo kung bakit ko ito sinasabi? Hindi ko ito sinasabi dahil gusto kong maging politician. Wala akong pakialam sa politician. Karapatan ko to na magsalita dahil karapatan ng bawat Pilipino na marinig ka ng sarili mong gobyerno. Ito ay napakasaya na malaman natin. Sa dinami-dami ng taong dumaan sa ating lugar, ngayon lang natin nakita ang mga Bangsamoro na kaya na pala nilang ipaglaban ang kanilang karapatan.
Ang ibig sabihin nito, tayong Bangsamoro ay mulat na sa ating karapatan na kaya natin iparinig sa national government na hindi natin gusto ang kanilang ginagawa. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Maraming maraming salamat. I am pro Duterte. I am Filipino for nothing. Kung hindi natin ito gagawin, kailan natin ito pwedeng gawin? Kung walang magsasalita, sino ang magsasalita para sa ating karapatan? Naniniwala ba kayo sa mga paratang nila kay Duterte? Ako bilang abogado, hindi ako naniniwala. Karapatan ng isang presidente na protektahan ang napakaraming Pilipino. Kaya huwag tayo matakot makipaglaban na Duterte pa rin tayo! Duterte! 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 Maraming maraming salamat.